Yung nay.
Masakit. Dala ko na yung ano ko, sir, o yung sa MRI ko.
Studio.
Masakit ang balakang.
Lahat. L2, L3, L4, L5. Puro disc bulge. Ayan o. Dito kayo magpo-focus. The following findings. L1, L2 are with normal confines. L2, L3 show disc bulge. This bulge, this bulge, this bulge. Central canal. Puro disc bulge. Bakit kayo nagkaroon ng... Anong huli niyong ginawa, ma'am?
Wala naman. Di ba nga, nandito ako nung nakaraan. Eh, na yung na-milestone na ako.
Miles pa kayo.
Tapos yung nagka-anxiety ako.
Ay, oo nga pala.
<laughs> Opo.
Ito pa yung nagka-anxiety. Oh, second session pala.
Pero yung ano ko, yung hilo ko, nung hinilot mo ako, nawala.
Ah, oo nga, si Mami.
Wala na.
Opo.
Okay. Di ba, inano ko kayo? Sabi ko, ito second session to pala.
Mm.
Nagkaroon to ni si madam ng anxiety, ayaw parang takot na siya sa mga ano, nininervyos siya, nagkakaroon siya ng panic attack dahil nga nahihilo siya pagka ano. Pero ngayon, hilo nyo.
Nawala. Yung hilot, yung
Oh, kita nyo. Hindi kasi nakano kayo eh.
Nakipagmarites na.
Na hindi ko kayo namukhaan kaagad eh.
Ako nga din eh.
Yung bilin ko sa inyo, panoorin lang yung video nyo, ha? Huwag kayong maniwala sa mga bad ano. Kailangan positive lang tayo para
kasi balak ko na umuwi ng Romblon, Master, kaya babalik ako sa iyo.
Sundin niyo yung payo ni Master.
Pero babalik ulit ako next.
okay ka naman na.
Oo, ito lang. Pero na-relieve naman ngayon. Medyo parang nagamanhid lang siya.
Hindi na katulad nung talagang
Hindi na nagabiga siya.
Romblon ba kayo, ma'am?
Opo.
Romblon to na ano to si madam eh. Para bang natatakot na siya sa mga pag naglakad siya, baka lumayo siya, baka atakihin siya ng hilo, baka matumba. Nagkaroon ng anxiety, hindi makatulog na maayos.
Makipagmarites daw, sabi ni Master nung last eh, di ba?
Ang tinuro ko rito, humanap ka ng mga makakamarites mong good vibes para palagi kang masaya kasi tandaan nyo, maikli lang ang buhay.
Magmarites.
Piliin natin maging masaya.
Mm.
Kasi kung magpapaka-stress pa tayo, baka hindi nyo ma-enjoy yung binigay sa inyong buhay ni Lord, di ba?
Yung tubig ko naman naiwanan ko doon. Inubod pa kasi ito eh.
Huwag niyong isipin yung mga ano, kung meron man kayong kaaway. Mas maganda, ikaw pa makipagbati eh.
Wala naman, wala talaga.
O yung very good.
Sarap.
Mas masarap. Ako ganun yung ginawa ko eh. Ako, aminado talaga akong basagulero ko. Pero yan, bago ako umuwi ng Pilipinas, pinagchat-chat ko yan, tayo kayo. Pinagchat-chat ko yan. Pinagchat-chat ko sila. Di ang luwag ng damdamin ko. Okay, higa. Di kasi maiiwasan yung may ka magkakaroon ng ano eh. Kaalitan before. Eh ako, high school ako, tagilid. Medyo sutil ako eh.
Relax lang. Kabilang side. Buti may ano kayo, backup dancer kayo ngayon.
<laughs> Yung kasama ko last yung babae, ngayon yung lalaking anak ko.
May kasama ba siya dati?
Meron.
Babae.
Ay, oo.
Babae.
Babae.
Sabi ko ay, kaso, hindi taga rito.
Anak niya, na rin.
Ay, taga rito pala, hindi sa Romblon.
Hindi.
Eh, sino kasama niyo yung taga sa Romblon? Sino sabi niyo sa?
Ako lang mag-isa, nagbiyahe ako mag-isa kahit may, sabi ko, ano, titiisin ko yung panic attack, mabuti na lang sa barko, hindi ako nag-ano ng panic attack.
Tihaya kayo. Alam niyo kasi kung bakit? Dito kayo pupunta eh. Iniisip niyo magagaling kayo sa akin.
Kaya nga nung nakaraan kasi yung mister ko nasa Qatar, siya ang nagsasabi sa akin pupunta sa inyo. Ay, nung isang araw, sabi niya, babalik daw ako sa'yo.
Para diretso na. Pag uwi ka na ng Qatar, ay Qatar, Romblon, maayos ka na.
Romblon.
Sali kayo sa mga ano ha. Ay, ano. Tandaan nyo, maigsi lang ang buhay. Huwag niyong paka-stress, huwag niyong piliing malungkot palagi. Humanap kayo ng ikakasaya nyo. Sumali kayo, magsasayaw kayo. Kung natatakot man kayo sa di sa ng bahay, mag-sounds kayo ron.
Oh.
Para mabago yung ano. Tsaka yung maglakad-lakad kayo sa mga ano, mga pasyalan.
Abot mo yung tubig ko.
Daming pasyalan sa inyo.
Yung tubig ko na iwan ko.
Dami nga.
Maglublob kayo ron sa ano, sa mga dagat-dagat.
Ganun mo lang dyan.
Master, sabi ng therapist ko, nag-exit daw yung kanang paa ko. Totoo ba yun?
Wala na, okay na eh.
Okay na.
Pantay lang.
Hinata ko na to na.
Oo nga.
Ayun, makikita mo na. Mas mahaba pa nga eh.
Pantay.
<laughs> Hindi. Pantay na, hinata ko na to nun, di ba?
Oo.
Para maging ano ka, komportable ka na sa lahat. Kaya yan, yung ulo mo, wala nang nahihilo, dapa ka. Wala ka nang dapat ikapangamba, lumayas kayo ng lumayas.
Dapa.
Pumunta kayo sa mga pasyalan. Para yung mga ano, kasi pag nagkukulong ka lang sa isang kwarto, wala.
Baba po kayo konti. Baba po konti.
Kung ano yung inisip mo, yun at yun, palagi. Okay?
Ulan.
Gumala kayo
Ulan na po.
sa mga pasyalan doon sa inyo. Sisimula nun, matututunan nyo ng maging ano, kampante pagka mag-isa kayo. Wala na yung ano eh. Ang mahalaga dito, natanggal na yung hilo nyo.
Yung hilo.
Yun naman kinakatakot nyo eh. Kaya kayo nagpapanik attack eh. Umulan na naman. Para bumalik yung confidence nyo.
Tapos nagbayad ka ba ng 1.5 sa yung nagkabit ng internet natin? Hindi.
Oo. Bakit?
Bayad ka agad pagkakabit?
Ano yung kukunin mo?
650. Ay, 1.5 ata yung ganyan. Tama na, yung hotline na binigay nyo, hindi matawagan.
Parang 1 Mbps lang yung binigay nyo. Sabi nyo 100 Mbps. Dami nagre-reklamo.
Dati nga, sa mga computer shop, 5 Mbps lang lahat gumagana eh. Ngayon, puta, 200 Mbps, hindi ka makakapag-upload.
Kaya nga eh.
May man na lang yung mataas niyan. Kunyari lang yun.
Diba?
Hindi, 100 Mbps lang. Walang 200.
Meron.
Singapore?
Meron, pre. Internet. <laughs>
Sa amin nga, katabi lang yung router ng TV. Naglalag pa yung TV namin.
Hindi, sa ano, dito naman wala namang perfect na ano talaga.
Sa Saudi, yun talaga. 65 Mbps. Yung pumapasok ang tulin.
Kahit kahapon inano ko eh.
Okay, inhale.
Yung internet natin.
Exhale.
Dito. 65 lang.
Nung una niyan, yung bago pa yan.
65 nga nila. Diyan laki.
Kaya kahapon, uwi nga sa ano kahapon kasi mag-upload ako kasi puno nga to. Tarik.
Malakas. Yung unang ano,
Yun ang totoo.
Hindi maka...
Yung mga ganun. Pero yung 200, ang tulin nun.
Nung una, saglit lang.
Sobrang bilis nun.
lahat na kasi dito.
Ngayon ang tagal, ang bagal na.
Dati iba-iba pa eh.
Upo kayo. Alam niyo na gagawin niyo pag uwi niyo ron, ha? Pasyal-pasyal kayo ron sa mga tanawin.
Baka makauwi si Mami, may bagyo pa.
Yung mga magagandang tanawin. Libangin niyo yun. Hindi, doon sa Romblon. Wala, dito ang nasa north yung bagyo eh. Wala ron sa Visayas. Visayas, ano yan eh. Ay, Romblon, sakop ng Visayas yan eh.
May farm naman yata si Mami dun eh, kaya...
May farm kayo ron?
Wala, malapit kami sa ano, tabing dagat, sa Baywalk.
Ayun.
Ayun pala eh.
<laughs> Ay, natatakot akong pumunta doon kasi nga nahihilo ako.
Para maganda maganda.
Eh ngayon, wala na kayong hilo.
Wala na hilo.
Wala na.
Wala na yan.
Nakapasyal na kayo.
Nakasurvive na. Ba? Palagi nyo lang panonoodin nyo, ano, para yung video nyo, kung ano yung mga tinuro ko sa inyo, para hindi nyo makalimutan. Ngayon pa ba kayo bibigay kung kailan kayo umidad ng ano? Di ba? Dapat nga, hinamon at, ano eh, sinubok na tayo ng panahon eh. Kaya matibay na tayo sa gantong edad. Pero kung ngayon pa tayo bibigay, wala.
Para pag uwi ng boyfriend nyo, malakas na kayo.
Oo.
Pinilit ko naman siya na maging okey ako, eh, kung nag-ano ako mismo nagsabing pupunta akong psychiatrist. Ako, oo.
Yun, tama yun. Tama yung positive lang. Kailangan ay iisipin natin, makano tayo, makalaya tayo sa mga takot natin. Face your fear. Makakauwi kayo ng yan, ligtas.
Puwede na akong pumunta palengke, nagapunta ako ng palengke doon sa Romblon.
Yes.
Nagauwi ako, wala akong binibili, nabili kasi nagpa-panic attack.
Ah.
Ngayon pwede na. Kita mo, di ba?
Oo. Baka mag-grocery na kayo niyan.
Wala na yung mga ano. Okay?
Ingat po kayo.
Magpapa-picture daw yung anak ko kasi sinisi niya ako nung.
Oo.